Ano ba talaga ang church? What is the church or who is the church? Ito ba ang S M ay church? Pag kayo ba tinanong, saan ka nag-church? Sa S M, Cinema two. Yun naman sinasabi natin, di ba? Yun ang naintindihan ng tao. Pag sinabing church, ang iniisip nila, lugar, panambahan. Ngayon, ano ang tunay na church? Sa Bible, ito ang tunay na church. Colossians one thirteen. Sabi ni Paul sa mga taga-Kolosa, doon sa church sa Colosas, tayong lahat ay niligtas ni Jesucristo from the dominion or domain, paghahari ng kadiliman, si Satanas. Tayong lahat ay alipin ng diablo. Kaya kahit ayaw nating magkasala noon, gusto nating bumait pero di natin magawa, wala tayong choice kasi alipin tayo, nakatira tayo sa kaharian, teritoryo ni Satanas. At ang bisyo doon, ang trabaho araw at gabi, gumawa ng kasalanan. Doon tayo nakatira, sa domain of darkness. And nung tinanggap natin si Jesus, nalipat tayo. We are transferred. Sabi dito, and transferred us to the kingdom of His beloved Son. Kaya nga, ang tunay na Kristyano, hindi mo na dapat tinatawag yung sarili mong makasalanan dahil wala ka na doon, nandito ka na sa kaliwanagan, banal ka na. Nagkakasala, yes, pero hindi makasalanan. Nadudulas, nagkakamali, pero hindi nabubuhay sa kamalian. Pag ikaw nasa dilim, kahit anong dumi ng kasalanan mo, kahit anong dami, hindi mo nakikita. Pinagtatanggol mo yan, iniisip mo, hindi, okay lang ako. Pero pag nasa liwanag ka na, at kahit konti lang yung dumi sa buhay mo, may makakakita at may makakapansin. Kaya minsan naangal tayo, bakit ba yung mali ko nakikita mo? Eh, nasa liwanag ka na eh.